Ah, ah, walang Diyo. Mga tanghali na magsigising. Hanggang ngayon, di pa nabangon. Sikat na sikat na ang araw. Lips! Lips! Ikaw nga'y pumarine at gisingin mo yung dalawa mong kapatid riyan. Kaninang-kanina pa, hindi nabangon. Sobrang-sobra naman, ah, ah.
Ano ate? Hindi pa din nagigising ang mga iyan. Nakakuha na ako lahat ng tahi at kapunta na ako dun sa mga singil ko na utang. Hindi pa din gigising ang mga iyan.
Abay, hindi pa. At wala pa tayong makakain. Hindi pa nga rin ako nakakaluto. Eh.
Walang diyo ang mga iyan. Sarap pag hahambalusin ng mga pana panahing RA.
Inuna-una ko ang pag pagtatahi na rin tayo kailangan kailangan natin. Wala pang sinaing, hindi pa din nakakaluto. Bago pagsigi.
Hanggang ngayon, mga buog pa din. Ang mga sinaing pa'y wala.
Pag nagsigising ang mga yan, maghahanap ng kakainin. Gisingin mo nga ang mga yan.
Uy, makakapal din ng mga mukha.
Timo dito sa ating pamamahay, kalat na kalat na.
Gigisingin ko. Bay kayo gang dalawa, eh, habang buhay naman tutulog diyan. Hindi nga tatawagin ko ng St. Peter doon kung gusto niyo nang mamahinga. Ba? Kakapal ang mga pagmumukha ninyo, may mga trabaho kayo at mga nag-resign kayo at bago mga wala naman kayo gagawin dito sa bahay natin. Ano kayo palamunin ang habang buhay? Call center, puntahan mo nga muna mga yun doon. Gisingin mo.
Ah, talaga naman kakainaman. Nasaan nagang walis din eh? Yung tambo.
Ayun ah.
Diyos ko, hindi naman na rin nagagamit. Eh, ba't gari na pudpod?
Bayawan ko. Mga baka ginugupitan ng dalawa.
Aba, Diyos ko, mga buog na buog pa hanggang ngayon. Sobra naman. Hindi na gumising. Ang daming gawain din sa bahay. Wala nang ma ah, pala sa mga ito eh, ah.
Palas, palaspasan kaya natin ang mga hudas na iyan.
ah. Diyos ko po, pati arinola na, andidine. Ari, ano na, bulok na bulok na. Sobrang panghina na rin. Hindi pa rin natatanggal.
Itong siga may pagdadala ng arenola din eh. At mga dahilang hindi daw makaisa sa labas at hindi makaupo sa uh, inodoro at baka may mga bula-bulate. Bago mga arenola din nila ang itatambak eh. Diyos ko, ibubuhos ko ang ihing ar sa inyo.
Wal, walsan mo yan at ako'y di yan magluluto. At nang magising ang mga yan.
Hakutin mo din ang iyong kalan. Diyos ko. Di mo ang mga tambong ari, hindi naman na ginagamit. Napupudpod.
Buksan mo, relax, at ako'y bangabang na. Diyan tayo magluluto.
Doon ka magluto.
Dinay, dinay, sa mismong paanan. Kuhanin mo yung kawali doon.
Diyos ko.
At dudupungan dinay. Lips, ano na ang...
Oh.
Isa lang mo diyan. Bumili ka na din ng tigli limang pisong insisot ka mang yan dinit na maluop ang mga aray.
Luupin na nga yan.
Abay ha! Kayo bagay hindi na magsisigising! Mga nakahidsad pa para hindi marinig ang bunganga namin ni Lex! Kay kay babangon pa o paano na? Aba, kay nakain naman ang mga ito. Mga may sipagtrabaho at bago nagsipag-resign.
Si ate naman eh. Ate, ngayon lang.
Ngayon ay pitik na ang araw, tirik na tirik na, anong oras na?
Ate, ngayon lang.
Alas 12 na, wala pa tayong sinaing. Ako din na magluluto sa harapan ninyo at nang kay mahibas masa naman.
Ate, pwede kang itigil mo muna ang bunganga mo. Talagang ako yung bingin, bingin, bingin na.
Ay hindi talaga rin titigil hanggat hindi nabangon kayo diyan.
Ate, ngayon lang kami nakakumpleto ng tulog. Ah, ah, walang joke ka naman eh.
Puyat na puyat kami sa kagabi.
Puyat na puyat sa pag-ML. Ito, cellphone na ito, iyan ay dapat itinatapon.
Bangon, bangon! Hindi kayo magsisibangon at kayo magsigawa. Magsigawa kayo doon. Bumangon, bu- bu- bumangon kayo.
Ate, ano ka naman?
Ang daming gawain sa bahay. Tingnan.
Ate, ngayon lang kami nagpahinga. Ate, ngayon lang kami nagpahinga.
Tingnan nyo ang labahin. Tingnan nyo, tambak na tambak ang labahin.
Ba't ka kayo nagpapalit pa? Kami nga hindi na nagpapalit at nasa bahay laang. Eh, kay...
Hindi na nga kami naliligo.
Ay, si Lips ngay limang araw na ang damit ay hindi pa nalalabhan at wala na maisuot at tambak na tambak hindi kayo magsikilos.
Ba't kaya ayaw niyo maglaba?
Ate, ngayon lang naman kami nagpahinga sa dahil dahil sa trabaho.
Walang yung papangkal talaga ng mga kapatid kong aray. Nakapagbunga nga na't lahat si Ate Call Center hindi pa din nagigising eh. Malamang mga kapapangkala ng mga aray. Magaling pa ng mga bata-bata ang mga iyan eh. Bigya ito yung babaeng babae nung elementary. Bigya ito yung ng mga nagsilaki yung naging tibo. Bago mga pangkal naman. Ang hirap sa mga tao eh, parang ano mo yung mga himatloging pasyente. Tingnan mo naman. Ang sarap na rin padasalan.
Ako'y lalayas na kung isasama sa akin. Hindi ko na kayang tiisin ang ugali at katatamaran ng mga kapatid mo, ayan.
Nakahanda na ganyan ang aking damit. Eh ako'y susunod na laang.
Saan ka pupunta? Ako'y may pupuntahan na.
Eh ako'y sa Cubao. Ma'am, ibebenta kong katawan ko doon.
Aray ang aking dalang damit.
Ang dami naman ining.
Hindi na ako babalik. Ako'y naiiyamot na sa dalawa mong kapatid. Diyan na kayo.
Diyos ko. Isa pa, Diyos ko, pag nag-iinit talaga ang bungo ko, lalo't nakikita ko ang bill ng tubig na rin habang-haba naman. Tingnan niyo naman sa habang ari isa naman ang babayaran pong payment. Ako'y nalilito di yung magbayad. Nung isang araw ako'y nagbayad baga naman tubig, inapamali yung bayad, ang nababayaran iyong ano, ju- overdue. Diyos ko, habang haba iisa naman. Magaling pa si Iying Ina, mamahinga na. Hindi pa isinama ang dalawang ari, ubod naman ng pangkal. May mga may mga pag-resign, may mga pag-resign.
Teka ate, nalimutan ko yung basket. Yung lagayan natin ng gamit. Tama ng tig dalawa na lang tayo ate.